Higa nga maayong hapon, ani ang atuang ang 3 o'clock news break ni Sibiyahang DXMFM alang ning adlaw nga biyernes, Abril 11, 2025. O kini ang inyuhang tigbalita, LG Iman Aninayon. Alas sa mga balita, Givito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang sugyot nga hatagan ng Filipino citizenship si Chinese entrepreneur Lee Duan Wang sigon ni Presidential Communications Office under Secretary og Palace Press Officer Claire Castro magpagawas pa o kopya ang malakanyang sa mga givito ng na legislative naturalization ni Lee Duan Wang nasayrang ang sugyot na naturalization ni Wang mian ani og mga batikos tungod sa gikaingong kutay ni ini ngadto sa mga Philippine offshore gaming operator kon pogo activities o questionable nga mga personal records si Wang nga naila usab isip Mark Ong gialigahan nga operator sa Siam ka Dynasty Junket Group nga adunay mga shared officers tali sa Rivendell ang pogo hub sa Pasay nga nalambigit sa mga illegal activities. si ni Sen. Deputy Minority Leader Riza Ontiveros ang ikaingong kalambigitan ni Wang sa mga Pogos wala gilatid sa iyang naturalization application. Sa bahin na bulgar na kung kinsa ang nagmando sa pagpadalakang kanhi Presidente Rodrigo Duterte, padulong sa International Criminal Court, kun ICC sa The Hague, Netherlands. Sa hearing na gilusad sa Senate Committee on Foreign Relations na Pogos pag-angkon si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na nagsumikad sa ilahang ahensya sa DFA kun DOJ. ang arrest warrant o diffusion letter na maoy nagmando sa PNP o CIDG na aristuhon si Duterte o isurrender sa ICC. Una ni Ini, nagtinudluay pa si PNP CIDG Chief Nicolas Torre III o PNP Chief Romel Marbil kung asagikan ang kamanduan na pugsanong isakay sa giarkila na eroplano si Duterte aron o ihatod matud pa sa prisuhan sa international Tribunal. Sa so wala pa mi si Rimulia, mi ako pakini kang senador or senador Amy Marcos nga sila daan ng milaom nga makadawat sa pagbuli gikan sa iyahang committee sa pikas bahin sa itong mga balita, fully booked na ang kaping 150 ka mga biyahe, gikan Bicol padulong sa Mindanao. Kagahapon, gipagawas sa Paranaque Integrated Terminal Exchange kon PITX kon PITX, ang listahan sa puno ng mga biyahe sa bus padulong sa managlahing lokasyon sa Region 9, Region 10, 11 o Barm. Sukad Abril 12, Adlaw nga Sabado, hangtod Abril 16, Merkules Santo, mukabat sa 154 ang biyahe na manukad sa maunga terminal. Puno na ang mga biyahe gikan Sorsogon, Camarines Norte, Albay o Camarines Sur padulong sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental o Davao City ana asa 2.5 million ka mga pasahero ang gitakdang mobyahe gikan sa PITX alayon sa pagtamod sa Semana Santa. Sa katapusan sa ato ang 3 o'clock news break ning adlaw nga Biyernes, Abril 11. Gisite in content sa Senate Committee on Foreign Relations si Special Envoy on Transnational Crime Ambassador Marcos Lakin o human nga nakahukom ang maong komitiba sa Senado nga namakak ang maong opisyal apan misulay sumala pa og hangyo si DOJ Secretary Jesus Crispin Rimulya ngatukang tukang Senador Amy Marcos nga dili gidayon o dili matod pa idayon ang pagsite in contempt kang lakanilaw. Buhut usab karon nga mopadangat og sulat si Rimulya ngadto sa opisina sa Senado aron nga i-reconsider ang pagsight in contempt sa maong opisyal. Ang maong pagdungog maoy uh, subay usab sa nahitabo nga pagdakop kani adto kang kanhi pangulong Rodrigo Duterte diin gidala kini ngadto sa kustodiya sa ICC sa The Hague, Netherlands. Higala mo ka na ang ato ang 3 o'clock news break ni Sibihang DXMUFM. Kini ang inyuhang tigbalita. LG Iman Ani Nayon of DXMUFM 88.9, your development radio.